Ito ang gawa ko, mag, mag, ano bang tawag nito? Magbabayo. Ayan, magbabayo kami ng kape. Ayan. So, ito pong aking bayo. Eh, kwan lang po yan. Hindi po ganito ang itsura ng bayo. Bilog na bilog sana yung kahoy. Kaso, wala, nasira na yung ganun namin. Kaya ito ay yung bayo ko, eh, kwan na lang yan. Ginawa-gawa ko na lang yan. Ayan. Ang mahalaga, eh, mabayo itong ating coffee, coffee beans or ating, itong ating kape. Ayan. So, ganito ang buhay namin dito. So, meron kasi kaming ilang puno ng kape at nung namunga, ayun, uh, kinuha ko, pinitas ko, tapos aking ibinilad yung ating kape. Kaya ngayon, uh, meron kaming binabayo ngayon. Pero bago namin ito binayo, medyo is- isinangag ko muna ng kaunti para yung yung balat noong kape eh medyo lumutong para hindi siya mahirap bayuhin. Kasi kung natu napatuyuan lang to tapos babayuhin na mahirap, mas mal, kwan yung ano niya, yung, yung balat, hindi siya malutong. Kaya pinainitan ko muna, ibinasa ko ng kaunti or sinangag ko ng kaunti, yung hindi naman sunog na sunog yung balat, kaunti lang yung pagkakasangag, basta naging kwan lang siya, yung madaling, ano bang tawag doon, yung crunchy, para hindi mahirap bayuhin. Kasi kung hindi nga binusa, hindi siya isinangag, kwan, mahirap siyang bayuhin. Ayan. Pero hindi pa rin ito lahat na nabayo dahil ganyan talaga pag binabayo lang, hindi lahat matatanggalan ng balat. Kaya ang gagawin ko mamaya, pagkatapos kong linisin, ihiwalay ko ulit yung mga mayroong laman, or I mean mayroong balat. At yun ulit ang babayuhin. Ayan.
So, pan ito. Ito yung ating pag ano. Ito yung ginagawang, yung brewed coffee ba? Ayan. So, ayan. Maliliit lang itong ano. Hindi kasi namin naalagaan yung aming kape. Kaya maliliit lang yung kanyang bunga. Hindi siya malalaki. Mas malalaki pa dapat dito eh, yung ano, yung bunga niya. Kaya lang di namin naasikaso. Basta namumunga-munga na lang siya dyan. Hindi siya napupruningan. Napabayaan na namin. Kaya ito, napakaliliit ng kanyang bunga. Kaya, ayan. Masyado yatang marami na nailagay ko. Tumatalsik. Ayan. Kaya pag natapos naming bayuhin ito, ayan, kukuan pa yan. Tatanggalin pa yung balat. Ikukuan naman siya. Ilalagay sa bilao. Tapos itatahip para lumipad yung mga balat. Tatahipan pa namin to. Mamaya. Tapos tahipan. Ayan, pipilian uli. Pipiliin yung mga hindi nabayo. Tapos, na maging but, naihiwalay na yung buto sa balat. Isasangag uli natin mamaya. Ayan. So, te, tingnan nyo na muna yung pagbabayo. Improvised yung ating pambayo. <laughs> Nabulok na kasi yung ano nito eh, yung bayo. Original na bayo nito nabulok na. Ilan kaya naman ang makukuha nito? Meron naman kayang one-fourth. <laughs> One-fourth na kilo pagka natapos. Tingnan natin ang susunod na kabanata.
Eh, mukhang natapon pa. Kaya hindi ko masyadong nilalakasan ay nagtatalsikan ng matindi. Kailangan hinay-hinay lang. Ayan. Masakit sa kamay itong bayo. Hindi kasi siya plain. Ganyan. Ito na lang yan. Kanina nung sinasangag ko to, kala ko kailangan sunugin. Pero sabi nung nanay ko, hindi na daw kailangan sunugin itong coffee beans, kundi parang palulutungin lang yung kanyang skin o yung kanyang balat. Anong tumatalsik?
Naamoy mo ba yung kwan? Amoy niya? Amoy kape? Parang naamoy-amoy ko na siya eh. <laughs> Hmm. Yan. Okay na yan. Yan. Kwan, la. Yan. So, atin na siyang tahipan para matanggal yung balat. So, hindi pa masyadong kwan, oh. Ayun pa lang yung ano, yung iba. Marami tayong kwan. Hindi lang pala isang beses ang pagkukan nito. Pag babayo, o doblehin pa natin para matanggal na maigi yung coffee beans. Ay, I mean yung, yung balat ng coffee beans. Oh. Kapal pala ng balat. Oh.
Hmm. Ayan, ang dami. Hmm. Kaunti lang yung matitira. Ayan. So, ito na yung ating coffee beans na nalinis na. So, atin na siyang uh, binubusa or sinasangag. So, paiitimin lang natin to. Pag umitim na siya, pwede na siyang i... Anong tawag doon? Yung ipapound. <laughs> Anong tawag doon? Babayuhin. Ayan. Ayan, so ito na yung ating coffee beans. Nasangag na siya ng husto. So, ang gagawin na lang dito ay pwede siyang i... Susubukan kong gamitin yung ano, yung blender kung po pwede siya. Kung hindi naman ay ikukuan ulit namin. Babayuhin namin sa lusong. Ayan, so matapos siyang isangag, eto na, babayuhin na natin yung ating kape. Ayan, dinudurog-durog na siya. Pagkatapos niyan, saka sa babayuhin ng babayuhin para mapila siyang maigi.
Tatalsik kasi yan pag hindi mo muna pinino.
Ayan, bukid na bukid talaga. Puros mga traditional na pamamaraan ng pag, paggagawa ng kape. Ayan, unti-unti siyang napipino. Ayan, so yan na yung ating na kape na na, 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 nabayo. Ngayon ay atin na siyang ilalagay dito sa ating mga bote. Yan, maliliit lang yung bote na i-prepare ko para, para mukhang panregalo ba. Ayan. Uh, pag sumobra yan, di may maghahanap pa ulit ako ng lalagyan. Pag sumobra yung ating kape. Ayan, pwede nga natin gawin yon, di ba? Pang giveaway sa mga kasalan or birthdayhan, debut. Ayan, pwede nga tayo magregalo ng kape. Masarap namang kape. Yung kape to, yung brewed coffee. Napakabango. Oh, parang gusto ko na magkape. Ayan, meron pa isa. Tatlo yan eh. Ayan mga ka-YouTube, yan na yung ating finished product. At ngayon naman ay magkape tayo. Sinubukan na namin siyang iluto at napakabango. Ayan. So ayan ang buhay namin dito sa bukid, mga ka-YouTube. Magkape tayo ng brewed coffee.